Okay mga kababayan, magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. So muli po, nandito na naman po tayo sa ating programa. So, pero bago lahat, ako po'y nakikiusap sa ating mga kababayan na kung maaari po, eh, baka pwede namang sa tuwing kayo po'y nanonood ng ating programa, no, huwag naman kayo mag-skip ng ads, kung pwede lang po. Kasi alam niyo po mga kababayan, sa pakikipaglaban natin, nasa bingit po ng kamatayan palagi ang buhay po ng iyong lingkod. So ibig sabihin, may mga bagay na hindi ko na magagawa dahil nga po sa dami ng ano. Kaya ang tangi lang po niyo magagawa ay huwag mag-skip ng ads. Tulungan niyo po ang programa natin, no? Sana naman po ay huwag natin pabayaan ang ating programa, no? Huwag po kayo mag-skip ng ads. Yan lang po yung munting maitutulong ninyo mga kababayan, no? Pakiusap lang ho mga kababayan. Paano tayo magpapatuloy kung lagi tayong gipit, lalo na pagdating sa pambili ng load, no? Eh, buti pa yung mga kalaban natin, eh, yung mga vloggers nila, suportado nila. Samantalang mga sinungaling naman. Eh tayo ngayon tuloy dito, nakikipaglaban tayo para sa ating mahal na Pangulo. Di ba? Eh wag naman po sanang gano'n. Tulungan po tayo. Di ba? Nakikiusap lang po ako. No? Kasi kung sa tingin ninyo, eh, di ba? Eh, ako po eh, hindi nagmamakaawa sa inyo. Dahil hindi ko kailangan magmakaawa sa inyo. Ang sinasabi ko lang, tayo ay dumadako sa isang pakikipaglaban. Kasama ko kayo. So, siyempre, sa pakikipaglaban, hindi po kailangan lang dyan ng kasama ka. Kailangan, kailangan din ng suporta. Diba? Pakiusap ko lang po yun. Huwag po kayo mag-skip ng ads. No? So, okay. Sa umaga pong ito ay pag-uusapan po natin ito tungkol po sa nangyaring sunog sa Davao City. Kung maalala ninyo mga minamahal ko mga kababayan, nung nangyari po yung lindol sa Cebu, no? Sa mga hindi nakakaalam, ito po'y binato sa atin ng ating kapatid na mula din sa Davao. No, hindi ko alam na meron pala akong dalawang kumpare doon, naalala ko nga pala, na doon nakatira mismo sa lugar na yan na kung saan nangyari yung sunog. At base po sa kanilang narinig o sa kanilang natanggap ng mga impormasyon doon, sinadya na ipasunog ni Baste o ni, yes, yung lugar na yan para Yung sentro, no, ng isip ng ating mahal na Pangulo ay mapunta doon at hindi doon sa lindol. Tinangka ni Baste na kunin yung intensyon, kumbaga, ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa paglikha niya o pagpapasunog niya ng napakalaking area. So hindi alam ng mga taga Davao na mismong sila ay ginamit na instrumento o kasangkapan ni Baste para lamang sa sarili nilang kapakanan. So ang kawawa po dito, alam niyo kung sino? Yung mga kababayan natin na ginamit na instrumento ng mga Duterte para lamang, di ba? Kasi iniisip ni Baste, kung lilikha siya ng malaking sunog sa lugar na yon, maaaring mas maging priority sa ating Pangulo yung pagpunta doon. Para nang sa ganon, pag bumisita si Sara doon sa Cebu at wala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr., yun ang gagawin nilang issue. At gagawa sila ng malaking issue para makabig, makuha, maengganyo ang mga Pilipino, mga kababayan natin sa Cebu, na suportahan si Sara at manawagan ng pagre-resign kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nakita niyo yung strategy. Gagawin at gagawin po ng mga Duterte lahat ng mga bagay, lahat ng paraan para lamang po mawala sa landas nila ang ating mahal na Pangulo. So, pero buti na lang, eh mas pinili po ng ating Pangulo na tignan, siyasatin, alamin ang kalagayan po ng ating mga kababayan doon po sa Cebu City, Cebu Bogo, no, na kung saan napakarami pong mga kababayan natin ang nasa critical po na sitwasyon. Hindi ko sinasabing hindi critical ang sitwasyon ngayon doon sa Davao. Dahil nakita ko po kung gaano kalawak yung naging sunog po. Nakita ko kung gaano naghihinagpis yung ating mga kababayan doon. Kaya lang, minsan nakakaasar. Di ba? Kahit kitang-kita na na ang mga galawan ng mga Duterte ay hayag na hayag na kung bakit nangyari yun, eh nagbubulag-bulagan pa rin po sila. No? So hindi sila makaimik kasi tulad ng sinabi ko, pag umimik naman din kasi sila doon, ipapapatay sila. Eh, alam naman po natin ang ligaw ng bituka ng mga Duterte kapag ka nabubunyag ho sila, lalo't kita nila yung tao, wala namang kalaban-laban sa kanila, eh pwede po nilang utangin ang buhay ng mga yan. Diba? So, sa mga hindi nakakalam, lalo-lalo na sa mga kababayan natin dyan sa Davao City, malas lang ninyo, nagkaroon kayo ng mga iniidolo na ginagamit lang kayo. Hindi nyo alam, ginagawa na lang pala kayong instrumento para sa sarili nilang kapakanan.
Pero sa kabila ng lahat ng ito, sa kabila na ginamit ng mga Duterte yung sunog na yan, sinadya eh. Base po sa aking, gumawa na lang sila ng ibang kwento, pero ang katotohanan sa likod ng mga issue tungkol dyan, kasi iba yung lumalabas, pero ang totoo, sinadya, mga minamahal ko mga kababayan. Sinadya para yung intensyon o yung simpatya ng ating Pangulo ay mapunta doon. Pero sa kabila ng ating mahal na Pangulo, ay nalaman naman niya yon, eh, hindi po, kung di ako nagkakamali, mahigit 1 bilyon po agad ang binaba niya na budget para po matugunan agad ang pangangailangan po ng ating mga kababayan sa lugar na yan. Bagamat sila, eh, nakita naman ninyo, di ba? Oh, karamihan sa mga yan, maka Duterte. O ngayon, bakit hindi nila hingiin kay Paolo Duterte? Kahit man lang yung mahigit 1 bilyon, eh 51 billion yun eh. Oh, 51 billion mahigit, halos mag 52 billion. Baka naman gusto ni Paolo Duterte, bawas-bawasan naman kahit konti yung ninakaw niya, di ba? Bahagi niya ngayon doon sa mga kababayan niya. Baka gusto ni Sara na bawas-bawasan yung billion-billion din na halaga na nakulimbat niya para sa mga kababayan nila. Total, sila din naman ng gumawa nun eh. Sila din naman ng sumadyang ipasunog yun. Di ba? So, eto, tingnan nyo, lahat ng bagay talaga gagawin ng mga Duterte. Tingnan nyo, sinadya yan. O ngayon, ang ginawa nila, dahil mas pinili ng ating mahal na Pangulo na pumunta doon sa mga nalindulan, eto naman ngayon. Gumawa na naman sila ng issue at sinisisi na naman, gusto na naman ibigay yung bigat ng sisi sa ating mahal na Pangulo sa nangyaring sunog doon sa Davao. Tingnan nyo ha. Tingnan nyo kung papaanong iniipit o ginigipit ng mga Duterte ang sitwasyon ng ating mahal na Pangulo. Eh sa totoo lang, kung apat lang ang katawan ng ating Pangulo, apat lang yung kanyang, eh pwedeng puntahan lahat yun. Eh, kaya lang, iisa lang eh. Di ba? Hindi naman pwedeng pumunta doon sa Cebu si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sumilip lang, titignan lang. O, kamusta na kayo? Ah, okay, bye. Hindi naman pwedeng ganun. Siyempre, kilala naman natin ating mahal na Pangulo. Kapag lumapag yan sa isang lugar, ayaw niya nang magtatanong lang siya. Sinisilip niya, tinitignan niya, minamasdan niya, tinatanong niya yung ating mga kababayan. Inaalam niya yung tunay na kalagayan. Hindi katulad ng ginawa ni Sara, pupunta doon sa Cebu, nakapag-usap doon sa isang mayor ng Bantayan, Daan Bantayan, pagkatapos wala na. May binigay ba? Wala.
Hindi katulad ng ating mahal na Pangulo na kapag yan ay nandiyan dyan, bago siya umalis, tinitiyak muna niya na meron siyang iiwan na mapapakinabangan po talaga ng ating mga kababayan. So ngayon, sa mga taga Davao, kapag pinagpatuloy niyo pa rin yung pagsunod ninyo, pagsuporta ninyo sa mga Duterte na talamak ang kasinungalingan, talamak ang kagaguhan, talamak ang kademonyuhan, manang-mana sa tatay nilang Diablo, eh talagang magiging habang buhay na lang kayo, magiging instrumento o habang buhay na lang kayong gagamitin ng mga Duterte. At sinong kawawa dito? Sila o kayo? Kayo. Di ba? Kayo. Kasi hanggat nagiging bulag kayo, hanggat nagiging bingi kayo sa katotohanan, eh hindi maiiwasan na gagamitin at gagamitin lang kayo ng mga Duterte. Magaling silang gumamit, manggamit. Eh biro mo, dahil lang sa kagustuhan ni Sara na lituhin, dahil lang sa kagustuhan ng mga Duterte na agawin yung intensyon ng ating Pangulo at mapunta niya sa inyo. Di ba? Sinunog niya yung mga bahay ninyo. Di ba? Oh. Tama ba yung pag-iisip na ganyan? Nasa tama ba pag-iisip yung isang iniidolo ninyo? Wala. Wala niyang iniwan sa mga nakaraan pang mga taon na kung saan eh gumagawa ng mga kadramahan itong mga Duterte para lamang, di ba, isisi sa ating mahal na Pangulo yung mga nangyayari. Pero sila ang may kagagawan. Di ba? So kagaya na lamang nung pagtaas ng mga bilihin. Alam nila na nag-utos na ang ating Pangulo. Sinabihan na yung mga negosyante, pero anong ginawa ng mga Duterte? Kinausap yung mga negosyanteng Chino. Taasan ninyo, huwag kayo maniwala. Sige, taasan ninyo. Gipitin natin si ano para sabihin ng mga Pilipino na hindi naman bumaba yan. Kasi wala eh, nakausap niya eh. Kakontsabo niya yung mga Chinese eh, pati bigas. Di ba? Kakontsabo niya eh. So, lahat ng pananabotahe, mga minamahal ko mga kababayan, ginagawa na po ng mga Duterte. Eh, tingnan nyo, di ba? O, buti na lang, wala masyadong namatay doon sa, ano, sa sunog. O, pero ano yun, napakabigat ng gano'n yung sitwasyon. Di ba? Habang natutulog ng masaya, masarap yung mga Duterte, nasa kutsyon, naka-aircon, mga kababayan natin. Ayun, nagtitiis. Dinadampot kung ano yung madampot, natira doon sa mga sunog. Di ba? Eh, laki-laki ng bahay ni... Ang daming mansyon, ang daming lupain ni ano, ng mga Duterte. Ba't hindi ninyo man lang pinasilong doon sa mga naglalakihan ninyong mga asyenda? Di ba? Wala. O, nagpost sila, pina-Jollibee daw, samantala ang ating Pangulo daw, eh, binentahan daw ng bigas na 20 pesos yung mga gago pala kayo eh.
O tingnan nyo ha, sasabotahin pa nila, sisirain pa nila yung ano, gumagawa sila ng issue. Sa totoo lang, yes, totoo. Yung makita ninyo itong 20 pesos na halaga ng bigas, totoo yun, binibenta yun. Binibenta yun. Pero, gusto ko lang sabihin sa inyo na ang ating mahal na Pangulo ay nagbigay po, maliban sa DSWD, nagbigay po ng financial assistance. Kung di ako nagkakamali, kada isang pamilyang nasiraan ng bahay, kung di ako nagkakamali, ay halos nasa 50,000 mahigit ang binibigay kada isang pamilya. Plus DSWD, kung di ako nagkakamali, may 15 to 10, 20,000. Maliban pa sa ibang grupo, katulad ng mga Eagles, the Fraternal Order of Eagles, na kasama po ng ating mahal na Pangulo, tumulong din po. At sa ilang mga, at iba pang mga religious, di ba? Marami pumunta doon. Yung mga religious communities, nando doon. Tumulong. Ngayon, kaysa bumili yung mga kababayan natin doon sa mga tindahan na nagkakahalaga ng 40, 30, sinadya po ng ating mahal na Pangulo na magpadala ng mga truck na kung saan galing po yun sa Kadiwa store. O, imbis na bumili sila doon sa mga store, nagkakahalaga ng 40, 50, at least nandiyan na. Diba? Pera ang binigay sa kanila. Bahala na sila kung anong gagastusin nila, anong bibili nila. Ang gusto ko kasing palabas, eh, tingnan mo, pina-Jollibee daw, pina-Jollibee daw ni Baste yung mga nasunugan. Ang tanong, hapunan, tanghalian, pangumagahan, pina-Jollibee ba niya yun? Isang beses lang. Kumbaga, sinadyang sunugin, pina-Jollibee para lang sabihin na mas magaling sila. Di ba? Nakuha ninyo? Kesa magbigay ng pera, tulong pinansyal. Wala. O, sinunog ng mga Duterte yung mga bahay ng mga kababayan nila doon. Sino nagbigay ng pinansyal? Assistant. Di ba, Pangulo pa rin natin? Bilyon ang ibinigay niyang pinansyal. Samantala yung mga Duterte, para lang hindi mahalata na sila yung nanunog, sila yung gumawa ng kabalbalan, pina-Jollibee. Yung mga tanga naman mga bobong mga DDS, tuwan-tuwa na. Pero isang beses lang, pinicturan lang para magamit sa propaganda nila. Di ba? So, ganun lang yun. Kung maiintindihan ninyo, grabe po. Grabe yung ugali ng mga satanas talaga. Masasabi natin, grabe. Kaya si Matobato, si Lascañas, maraming iba pang mga dating mga tauhan ng mga Duterte ang lumantad na dahil hindi na nila masikmura yung kagaguhan, kahayupan, kaplastikan, kasinungalingan ng pamilyang ito. So ganoon pa man, mga minamahal ko mga kababayan, muli po ha, tulad po ng sinasabi ko sa mga kababayan natin, sa mga solid natin na mga kababayan, please, tulungan natin ang channel na ito. Diba?
Kita nyo naman, tayo lang po nabubukod tangi na nagsasabi dito ng diretsahan, walang tinatago, walang kahit ano. Buti pa yung iba dyan, patawa lang ng patawa. Di ba? Pero kita nyo, nakakabili ng kotse, nakakabili. Pero hindi ko sinabi kailangan ko ng gano'n. Ang sinasabi ko lang, magkaroon kayo ng concern. Magkaroon kayo ng kahit konting awa man lang sa programa natin. So, yun po, mga minamahal ko, mga kababayan. So, muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang mamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.